Nagsimula nga tayong bumuo ng motor dating-dati pa. At ngayon nga ay may ituturo nga ako sa inyong isang way ng ginagawa ko pagka bago ang block na gagamitin natin. Bali, eto nga pala ay kukuha lang tayo ng liya. Ayan, nasa ano ata, 600 ata yung liya na to. At ayan, ay hasain nga pala natin yung dulo nitong ating piston dahil since cast piston nga ito at alam naman natin, syempre hindi naman totally 100% no, yung talagang pasok na pasok to lahat. Syempre minsan may mga nakaumbok dyan sa may mga gilid, gilid na yan. Ang ginagawa naman ng iba ay nagpapa-honing sila ng kanilang block. Bali, since wala nga tayong pang-honing, ayan, at na-testing ko na nga pala to, inilusot ko nga pala tong piston at dun nga ay nakita ko no, na meron ngang medyo masikip nga talaga yung part na to sa may bandang dulo. Kaya ang ginawa ko ay niliha ko yan. Kayo, pwede nyo rin tong gayahin. At ayun, highly recommended ko to. Tried and tested ko na nga ito sa mga aking ginagawa no, dito sa motor ko. At meron nga pala akong 54mm block dati. Matagal na yon. Hanggang ngayon nga buo pa yun eh. Pero syempre hindi na nakasalpak dahil nga naka 57 na tayo. Bali, ayan na nga siya. Ang i-next naman natin dito ay etong piston pin. Piston pin tuloy. Etong piston ring. Bali, ang piston ring nga pala, bali may mga iba rin na mga nagsasabi na kaya daw sila nagaganto ay para din makaiwas daw sa overheat. At ayun, siyempre iwas na rin ito no sa pagkasira ng ating bore. Ito kasi yan, yung pagitan na yan, dapat dyan, meron yan talaga na puwang. Kumbaga, meron dapat dyan na gap para once na uminit kasi, di ba, nag-expand dyan dahil metal yan. Kaya ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng gap. Meron nga rin palang tamang sukat na no, para dito sa gap na to. Search na lang din sa mga iba pang mga engine. Yan. Pagkakatanda ko no, bawat engine magkakaiba ng ano, ng ganto. Yun lang yung pagkakatanda ko kasi meron iba nagtanong na ako ng ganto dati, ang sabi ng iba 0.10, yung iba raw mga 0.08, ganyan, 0.05. So, ganon yung mga nakuha kong impormasyon dati no, nung nagtatanong ako sa ating ano, sa mga group sa Facebook. Bali, ngayon nga pala, ayan, eto naman na siya at hindi pa tayo satisfied sa kanyang gap. Ayan. Wag lang natin totally lalaki yan ha, kasi nga possible na mag-usok yan at makatagos dyan yung ating langis. Bali, ayan, kung hindi pa nga pala kayo nakapollow sa aking page, iniimbitahan ko nga pala kayong mag-follow. Yan, tamang DIY tayo. Next video, salpak natin to.